Boss.
Bigay na ni boss.
Boss, 90.
85. 85.
Kaya, boss.
Dagdag eh. Dagdagan mo na lang sa 80, yung 85 mo, dagdagan mo na lang. Di ba tuyong-tuyo, di ba?
85 5.
Tuyo, tuyo.
May tagas ata.
85 5.
Wala, maganda, maganda.
85 5. Maganda to.
Subok, subok, subok.
<laughs> May tagas ata.
Walang baterya.
Maganda?
<laughs> Boss, dagdagan mo na yung 85 mo.
Wala akong kukunan.
Kahit 89.
Ha?
Ako na dagdag eh.
85? 85 daw, boss. 85?
Maawa naman sa naghanap buhay.
Followers. Followers, boss. Followers.
<laughs> Yan, wala sahod! Yan! Wala sahod.
Followers, boss.
Sayan!
Sagad na, boss.
Baka wala ipanggas, boss eh.
Ah?
Baka wala ipanggas. Pagka inano. Eh, syempre, lalagyan pa
Wala nang panggas.
Kahit 88 para swerte.
ng gas.
85 to, boss. Sagad na.
Grabe naman, parang tangay na tangay na pula. Kita na mo magkano asking price.
Wala na. Deal, deal. 85.
Nag-iisip na nga ako sa kukunin eh.
Alam na alam nyo talaga na malambot sa AC Garage, no?
Napapanood eh.
Sige na, boss. 85.
85.
<laughs>
<laughs>
85.
First owner.
First owner siya, first owner.
First owner po. Pangarap.
First car mo talaga yan, boss.
First car niya, first car.
Oh, legit?
Hindi pa nga ako marunong mag-drive eh.
Legit, legit. Hindi marunong mag-drive.
<laughs>
Hindi pa ako marunong mag-drive.
Kahit pagtanong niyo sa Laurel, <laughs> hindi marunong mag-drive yan.
Boss, dagdagan mo naman, maawa ko naman sa naghanap buhay. Para naman may pang MP lights kami mamaya. Hindi na nga kami nag-alaposo, MP lights na nga lang eh.
Tubig muna, boss.
Oo, oh, tubig-tubig nga muna.
<laughs>
Talaga lagi wala sa si Junior eh.
85 na, boss. Bigay mo na, boss.
Iniisip ko pa nga.
Magkano?
85 na, boss. Sagad na. Makipagkamay ka na.
85.
85.
<laughs> Eto, takbo ako. Pasok mo lang ako. Balik na lang sila, bossing ko. Grabe naman lang, tinatawaran 85,000 ito, ate Galo. Kaya nga, malungkot na naman si Coco. Coco. Ano? Namumula ang mata. So yan mga bossing ko, bali natawad sila sir ng 85,000 dito sa Toyota City. Parang bumili lang ng motor.
Bibigay na.
<laughs> Parang bumili lang ng motor.
Thank you.
Dagdag eh.
85 na, boss.
Yeah, boss.
Maawa naman sa naghanap buhay.
85 na.
Ha?
Last. 85.
88.
85 na, boss.
Hindi kaya. 85 lang.
Sagad na, boss.
Kaya ng 88, boss.
Makipagkamay ka na.
Nagtigas na talaga sila sa 85. <laughs>
Makipagkamay ka na.
Hindi yan, basta lang yun lang budget lang.
Iniisip ko pa nga kung saan kukunin yung pandagdag
Ha?
Budget lang.
doon sa 85. <laughs>
Pero parang nag-aasundo kayo na dadagdagan nyo na lang para medyo maganda-ganda na mauwi, no?
May utang pa.
Oo, oh, paano?
Ayun, magdadagdag na lang kami.
Kaya nga, yung pera naman kasi madali naman gawa ng paraan eh. Pero yung bagay na gusto mo na matutupad ngayong araw at matutulungan kita. Tunay ba na matutulungan?
Matutulungan.
<laughs>
Tulungan mo. <laughs>
Salamat, boss.
Sige na, 85.
Idol.
Yeah, thank you, boss. Boss, thank you.
Ano naman napipil mo? No, parang nabigla ka lang, parang di ka makapaniwala na binigay sa tawad mo.
Iniisip ko kasi
Tsaka bukod sa, syempre mura mo nakuha, boss. Which is mura naman talaga. Ano pa iniisip mo ngayon?
Mukhang iingatan naman ako nito.
Oo.
Tsaka mga matututo na ako.
Excited ka naman matuto mag-drive.
Oo naman.
Dito.
Tsaka iniisip ko pa yung sa kukunin pandagdag sa 85.
Nakamags pa.
<laughs> Yun na lang yung problema mo. Yung problema na una, yung tawad mo kung papasok sa tawad mo na solusyonan. Yung sunod naman yung hiraman. Ayun. Papakita ko muna to unit. So ayan mga boss, ikaw bali, pakita ko muna sa inyo itong unit Honda City na 2002 model mga bossing ko na walang sahod. Kahit walang sahod ay masipag siya. Grabe naman yun, parang tunay ba yan?
Tunay yan. Yun o. Gina.
<laughs> Literal, literal na onti na lang ang onting-onti na lang at tangay na puhunan.
Iiyak na.
<laughs> Dalawa na to. Wala na naman tayo tanghalian yan.
Hindi tayo pambili. Hindi tayo makakabili ng ulam nito.
Buti na lang maraming itlog sa ref. <laughs> So mga bossing ko, bali mabalik lang tayo dito sa unit. Bali nakamags yan. Tinindigan din natin yan mga bossing. Tapos fresh naman ng loob. Wala mga punit ang mga upuan kasing fresh ni Kuya Junior. Yar, kamusta naman ang ano natin? Ang mga unit natin ngayon. Talagang parang mabilis ang mga walk-in buyer kahit mag, ano na.
Undas.
Undas, walk-inan pa rin sila talaga. So ayan, automatic transmission, good shifting yan mga bossing, ice cold aircon na rin.
Yeah.
All power, power window, power steering. Ayan. 16 valve, sobrang tipid sa gasolina na ito mga boss. Pero ewan ko lang kay Alan, ayan o, papalit-palit ng battery. Baka may mga binibenta tayong battery dyan mga bossing. Hirap.
May pagalis ko.
Laging problema namin yun eh. Tapos problema pa lagi dito yung siyasagad yung tawad na nyor. Ah! <laughs> Laging durog ang AC Garage Team. Walang sinasahod si Junior eh. Bago natin ano yun ito si Junior. Nyor! Ano naman sabi mo kay sir? Message mo lang. Kahit kapiraso lang. Wala, wala. Congrats.
Congrats. Huwag mo sagad. <laughs>
Salamat.
<laughs> So yun, gusto ko lang magpasalamat kila Bossing.
Okay na lang.
And i-congrats si Bossing sa kanyang first car. Boss, natulungan ba talaga?
Super.
Ayun, so yun mga bossing ko.
Pa shout out.
Ayan, shout out sino?
Shout out po RNC Pares.
Sino pa?
Wala po. Shout out sa girlfriend ko.
<laughs> Go, boss.
Thank you, boss. Yun lang. Thank you.
Congrats, bossing.
Thank you, thank you.
Parang...
Kinakabahan sa paano magbabayad eh.
Ano, hindi, ano napipil mo naman ngayon na matutupad na yung first car mo?
Oh, masaya naman, masaya. At makaka-testing na ako
Gaano katagal na ikaw? Na parang yung nagbabalak talaga bumili, yung
na matagal na.
eh, ipon talaga.
Iniipon pa.
Aray, pinakitaan pa ng andar. <laughs> Lalo na natuwa sa presyo. <laughs> So mga boss, ikaw, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng! <laughs>
May tao dun.
Test drive.
Eh, test drive nyo.
Aray mo! 85,000 only! Baka sabihin, scripted na naman. <laughs> 85,000 only. Aray. Solid. Nyar, wala sahod. Sa'yo mga bossing ko, bali picture taking pala lang. Boss, maraming maraming salamat ah.
Salamat, boss.
Boss, thank you.
Kiss ba muna tayo, ha? Trademark na.
Thank you, thank you.
Magkakapatid kayo tatlo, no?
Opo.
Grabe naman. Support talaga nga mga kapatid, nakakatuwa.
Nakaraan kayo rito?
Pa?
Nakaraan kayo? O, doon na kayo iikot nga pa.
Doon pa rin po. Kaso sa pakanan po.
<laughs> Geng-geng muna tayo dyan.
Dito.
Geng, geng.
Malapit dito. Mas malapit.
Boss, maraming salamat sa pagsagad sa tawad, ah. <laughs> Alam mo, parang pakiramdam, iba talaga.
Iba, iba.
Parang hindi ka pa rin makapaniwala, ah.
Kaya nga, may sasakyan na pala ako.
<laughs> Alala mo, may sasakyan ka na pala.
Meron na pala.
<laughs> Aray. Sariwa-sariwa, boss. Congrats! Enjoy your new second-hand car. <laughs>
Kaliwa, kabila.
Pero puta na. Oh. Maniniwala ka ba na 85 lang nakuha yan? Pag nakikita mo sa daan, dumadaan yan?
Preno.
Hindi.
Meron?
Lalagyan na lang ng lang.
Ay, ikaw ayaw mo lang bumaba dyan, ha?
Yan ang gagamit yan eh.
Malamig, malamig.
Ay, namatay, pinatay.
Malamig.
Siya ang gagamit yan eh.
Oh, one click start.
One week.
Pero mas maganda yan, ano? Hey! Congrats naman kay La Bossing, congrats! Eh. <laughs> Ingat!
Hey! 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 Bye-bye!
Thank you.
Durog na naman si AC Garage. <laughs> Bye-bye! Congrats! Enjoy!